Magandang umaga po, mga palangga sa pananampalataya. Basahin po natin ang Awit, chapter 56, verse 3 and 4. Sa panahong ako'y matakot, aking ilalagak ang aking tiwala sa iyo. Sa Diyos ay pupuri ako ng kanyang salita. Sa Diyos ay inilagak ko ang aking tiwala. Hindi ako matatakot anong magagawa ng laman sa akin. Buong araw ay binabaliktad nila ang aking mga salita. Lahat ng kanilang mga pag-iisip ay laban sa akin sa ikasasama. Sila'y nagpipisan, sila'y nagsisipagkubli, kanilang tinatandaan ang aking mga hakbang, gaya ng kanilang pag-abang sa aking kaluluwa. Tatakas ba sila sa pamamagitan ng masama? Sa galit ay ilugmok mo ang mga bayan, O Diyos. Iyong isinaysay ang aking mga paggagala, ilagay mo ang aking mga luha sa iyong botelya. Wala ba sila sa iyong aklat? Tatalikod nga ang aking mga kaaway sa kaarawan na ako'y tumawag. Ito'y nalalaman ko, sapagkat ang Diyos ay kakampi ko. Sa Diyos ay papuri ako ng salita. Sa Panginoon ay papuri ako ng salita. Sa Diyos ay inilagak ko ang aking tiwala. Hindi ako matatakot. Anong magagawa ng tao sa akin? Ang iyong mga panata ay sa akin, O Diyos, ako'y magbabayad ng mga handog ng pasasalamat sa iyo. Sapagkat iniligtas mo ang aking kaluluwa sa kamatayan. Hindi mo ba iniligtas ang aking mga paa sa pagkahulog upang ako'y makalakad sa harap ng Diyos sa liwanag ng buhay? Mga palangga ko, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon nga makapangyarihan sa lahat. Subong man ang kanyang bugtong na anak na ating Panginoon Hesukristo, Panginoon Diyos na buhay. Amen.